So, okay na po ito mga cottage. So, nakapag po tayo, nakaapat po tayo doon. So, naghingi po tayo ng uh, permiso kay ma'am. Uh, pagsasabi po siya ng uh, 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 yun nga po, kay dapat talaga dapat po tayo ng permiso.
Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. So, panibagong araw po, ah, panibagong update po tayo. So, ngayon na po tayo muli nakapag-update. So, andito pala tayo sa may Barangay Duterte mga cottage, no? I-update naman natin itong ginagawang Davao Coastal Road para sa huling uh, segment na to. Dito sa may uh, R. Castillo segment. Ayan. So, bago ang lahat, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin dyan.
Boy, boy, kanang paspason nimo kuan ba, brush.
Uh, lalong-lalo na mga cottage kay uh, Sir Patrick Earl. Uh, yan. So, sir, salamat kayo sa kuan kanang uh, pandungag merienda ug uh, pamasahe na pod nato mga cottage, no? So, dako kayong tabang sa gihatag ni Sir Patrick Earl. Mega mega shoutout. Unta uh, daghang pag-blessings uh, moabot sa imuha tungod sa kamaayo nimong tao. Kani si Sir Patrick Earl mga cottage, uh, isa ni ka YouTuber. Um, so ipatanaw na ako mao ni iyahang kuan mga cottage, so iyahang uh, YouTube channel nasa one hundred seventy-five twenty-five. So tan-aw lang ninyo mga cottage. So unta uh, bisitahan ninyo.
Ah, ang iyang YouTube channel, Patrick Earl. Mas taas pa ni one hundred thousand, uh, one hundred K subscriber na ni plus mga cottage. Pero grabe ka maayong tao. Taga Davao City ra pud na siya mga cottage, no? Si Sir Patrick Earl. So ang iyang YouTube channel kaya uh, Patrick's Zio Girder. Yan. Og syempre si Ma'am Kumala Bryce. Yan, si Sir Leo Sunega. Si Ma'am Esperanza de la Cruz nga naa dira sa Czech Republic. Tama ba pagka-pronounce? Czech Republic? Okay, Sir John Emphasis kana sila mga cottage sa kana sila mga dili pud nato makalimtan sa time nga walang wala ta katong mga nasunugan. So sila gyud ang kanang murag uh, uh, nitabang pod sa ako ah. Yan. So daghang salamat sa inyo, siyempre sa inyong mga viewers, sa wala uh, labi na sa mga wala nag uh, skip ads. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. So unta naa gihapon mo sa mga baguhan diya, mega mega shout out. Og naa na ta diri sa uh, access road nga gibuhat og kining uh, access road pod sa uh, uh, Vicente Lao. So kani sa U B I sa Pikas kaya U, uh, Vicente Lao. So kana mga cottage, makita ninyo kung unsa na pod ang naa dito sa Vicente Lao. So diri sa ta sa kaning uh, Vicente Lao mga cottage. So atong tan-awon unsa may mga maayong uh, dagan diri ah. Kana oh. So sobra na kanindot ang kaning ilahang gibuhat diri ah. So diri sa may uh, barangay uh, Duterte. So dira pud banda nasa second year na pud ang pag uh, buhat nila sa pagre-riprap nila mga cottage, no. So napaka uh, bilis, sobrang uh, bilis po ng uh, kanilang uh, pagtrabaho po dito. Yan. So nakakagulat din. Sa mga isang buwan na din kasi mga cottage na hindi po tayo nakapag-update dito. So ngayon po ay uh, binalikan lang po natin. So pupunta pa tayo doon sa dulo nitong uh, ginagawang coastal road. So syempre yan, uh, try natin mga cottage kung pwede ba tayo makapasok. So para po uh, doon na lang po tayo dadaan. Yan. Yan.
So sa mga kapatid kong mga Muslim mga ka-cottage, no, uh, as brothers and sisters, na malapit naman po yung uh, uh, buwan po ng Ramadan. So sana po uh, lahat po tayo magkakaisa. So yun po ay uh, nalangin po natin na maayos at kapayapaan po sa uh, hindi lang po sa Pilipinas kundi po sa buong mundo. Lalong-lalo dyan sa uh, sa Gaza, yan sa Palestine. So sana po matigil na po yung uh, uh, putukan, digmaan dyan. So, ito mga cottage, uh, palabas po itong uh, truck. Yan oh. So ito matagal-tagal na itong natapos mga cottage. At uh, ito po yung pinakaunang pagre-reprap na natapos. Kasi hindi po po yan nila uh, uh, matapos-tapos hanggang dun sa unan. Kasi yun nga po, um, gagawan pa yan ng uh, minor bridge. Yun. So dito po yung uh, precast po nila. So tama ba? Na girder. So halos po yan lahat mga cottage uh, sa paggawa ng minor bridge ay uh, precast girder po yung kanilang uh, ginagawa. So siguro um, sa ganito mga cottage para maka um, parang uh, makakuan ka ba? Matibay yan siya mga cottage, makikita po naman ninyo. Kasi yun nga po, uh, lahat po niyan ay chinecheck po yan ng uh, D P. So bago po yan nila uh, ilalagay, ilalatag. Yan. So kasi sabi nila kapag uh, bibili ka daw ng uh, uh, yung girder talaga na buo na, napakamahal. Milyon po ay yung uh, halaga po. So yun no. Ngayong araw po ng linggo ay uh, wala pong masyadong mga nagtatrabaho. Ba, dito banda naman sa, sa kabila sa Vicente Lao, kahit uh, linggo po ay tuloy-tuloy pa rin po mga cottage. Yan, oh. Dito may mga naliligo pa sa gilid. So sana po yung mga kwan dito ay uh, mag-ingat po. Yan.
So yan mga cottage, no, at ito po yung update natin sa may uh, R. Castillo, Barangay Duterte, R. Castillo segment. Yan. So napakarami pong mga sounds, mga music, mga tugtog po. Yan, sana di po tayo makaka-copyrights. So try natin dyan banda mga cottage sa, sa unahan, uh, mag-update tayo. So yun, samahan niyo ako, let's go. So yo, what's up mga cottage, uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan, oh. So andito po tayo ngayon mga cottage sa itong uh, dulo na po. Dilaw Highway. Yan. So kita po niyo mga cottage, so nakapasok po tayo muli dito, nakaapak po tayo dito. So naghingi po tayo ng uh, permiso kay ma'am na doon po. Uh, sa likod po ng uh, rail na yun. Um, uh, yun nga po ay dapat talaga kapag ang mga ganito, manghingi tayo ng permiso kung pwede ba. So yun nga po sabi ko uh, pwede. So, so yan, pinapakita lang natin ano yung mga ginagawa nila dito. So yan, sa paggawa ng uh, parang sa box culvert yan mga cottage, oh. Yan. So unti-unti na talagang nabubuo na sa parang second year na ata. So dito may nailagay na rin sila ng mga tawag niyan, uh, extra pads. So yung mga cottage, at yung paggawa din nila, yung pagtambak nila, so mataas na, mahaba na talaga. Yan, dito na sila sa may uh, sentro Agdao. Yan mga cottage. At so ito na po yung itsura sa may uh, Barangay Duterte, R. Castillo segment. So yun. Yun mga cottage, no, uh, dito banda. Yan. So yun, no. Napakahaba na pala ng uh, kanilang pagtambak. So matagal-tagal din talaga tayong hindi nakaapak dito. Uh, yung uh, pagpunta pa lang natin dito mga cottage, dyan pa lang po yung uh, uh, ginawa nilang tawag niyan, ginawa nilang uh, Access road. Yan. So dito wala pang tambak. Yan pa po yung uh, huling pag-update natin. So napakabilis, no? Na hindi natin nakalain na ito, ganito na po yung itsura niya. So dito po yung uh, uh, beach dati na ngayon po parang uh, umiiba na po yung uh, itsura. Yun, no? So yung kinagandahan dito sa kanilang uh, ginawa mga cottage, napakalayo po talaga dyan sa mga kabahayan. Hindi, tinala, hindi talaga nila uh, mas uh, pinadikit, mas uh, malaki pong allowance, malayo po. Sa pagkakaalam ko mga cottage, no, kung bakit po ay uh, mas pinalayo po nila, kasi yun nga po, mas malayo pa din kasi yung uh, kumbaga um, kantilanan niya mga cottage na, kumbaga paubos na ganyan sa tawagan ay. Yan. Kantil man na sa Bisaya. So di ko alam kung ano sa Tagalog ang uh, uh, kantil. Yan. So ito, uh, try din natin magtatanong-tanong tayo doon sa unahan kung baka pwedeng maka-update tayo. So yun, let's go. So yun mga cottage, at uh, dito may uh, filter cloth na pala silang inilagay. Yan, sa para bubuhusan ay para lalagyan po nila nitong uh, ilatagan po nila ng mga malalaking bato. Uh, dito banda yung uh, sidewalk at uh, bike lane. So ito na nga yung uh, itsura na makikita natin dito sa dulo. So ito yung ginang, kanilang ginagamit na napakalaking tulong. Uh, itong pinakauna nilang nailagay, itong mga sheet pile. Yan, tapos so ganun pala mga cottage, no, hindi na po sila gumamit ng uh, parang malaking uh, crane. So yung kanilang uh, ginamit na lang, so dito nila, dito nila inilagay itong mga uh, concrete block. So sila na po yung uh, uh, kumbaga nag-ayos, kumbaga nagplastar aning mga concrete block mga cottage, no. So magaling, magaling po yung pagkagawa nila dito. Talagang uh, uh, napakaraming mga equipments nitong uh, Vicente Lao. Yan.
So ito na nga po mga cottage, yung update natin dito po sa huling segment po it, uh, sa paggawa ng uh, Davao Coastal Road dito po sa may uh, R. Castillo. Yan. So dito uh, hindi na po ito Barangay Duterte. So Sentro Agdao, South San Juan or ano ba yung kwan? So yung pagkakaalam ko pala nga dito po yung uh, Barangay Hall. Yan, uh, Sentro Agdao. So soon mga cottage no, dyan sa may uh, ginagawang S I D C Bridge. Baka bukas uh, itatry natin, pupun ah, excuse me, pupuntahan po natin yan. O, titingnan natin ano yung kanilang mga natapos na or kanilang ginagawa. Ano ba yung update? Yan o. So fabrication plus uh, yung pahingahan, opisina po ng uh, C R B C, uh, C R B C, uh, China Road Bridge Corporation. So ano nga ba talaga yung uh, balita or update dyan sa ginagawang Samal Island Davao City Connector Bridge. So yun mga cottage no, nasa yung pag-update natin, nasa proseso po ito. <laughs> Nag-update po tayo na humingi po tayo ng permiso. Yan. So di po tayo pumasok ng uh, ganun-ganun na lang po. Yan. Ah, may tanong pala ako mga cottage no, dyan pala banda. May uh, kwan kasi dyan yung sa main trade. May uh, ang tanong nung ah, uh, kumbaga dungguanan ba? Naang manggoy dungguanan dira sa main trade kanang mga barko. So wala ta kabalo kung unsa ba gyud ang ilang buhaton diri ah. Kung kana ba ay uh, kung dito ba ay uh, tuloy-tuloy yung kanilang pagtambak. Kasi ito talaga yung uh, dahilan mga cottage eh, kat, uh, itong pagtambak nila, kumbaga natanggong di, diri banda. Hindi po nagtuloy-tuloy hanggang doon sa unahan kasi may main trade po dyan na kumpanya. Ah, uh, di ko alam ano yung parang sa mga pipes ata yan yung main trade na ginagawa nila. Tutuloy po yung pagtambak nila hanggang doon sa unahan or gagawa nila ng uh, isa na namang tulay para po makaiwas sila dyan banda. So yun, yan po yung uh, antabayanan natin uh, sa pagbuo nitong uh, Davao Coastal Road, itong huling segment sa may R. Castillo.
So yun mga cottage, no, at pagkatapos nito pupunta tayo doon sa may uh, Leon Garcia. Yan, tapos i-update naman natin yung ginagawang sa approaching niya mga cottage, yung sa flyover dyan sa may uh, Santa Ana Wharf. So titingnan natin ano yung uh, balita, update sa ginagawang uh, segmental blocks, modular segmental blocks. Yun. So yun mga cottage, grabe ang abog. Ano? So makita po ninyo yung kanilang mga ginagawa dito, itong mga expats. Yan, o. So pabalik na po tayo doon po sa unahan. So yun nga po ay na-update na natin, naipasilip na natin sa inyo ano na ba yung mga balita dito sa dulo sa ginagawang Davao Coastal Road. So yan o, may uh, binubuhayan sila dito, so di natin alam ano po yung uh, gagawin nila. So baka no, may uh, gagawin sila ditong box culvert. So sa tingin ko lang mga cottage, may box culvert dito. So yun mga cottage, at paunti-unti na po tayong uh, palabas. So ay pasilip naman natin yung uh, doon po sa dulo. So mga cottage, at maraming maraming salamat talaga sa lahat po ng mga yan, nagtitiwala po sa ating uh, pag-update, sa lahat po ng mga viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung di rin dahil sa inyo, ay wala tayo dito sa ating position. Yan. So soon bukas, maganda po yung panahon, maganda po yung uh, uh, yung katawan <laughs> natin, okay po. So tatry natin doon sa Samal Island.